Taong 2012, nang mag-umpisang mag-volunteer si Erwin bilang construction worker sa ipinagawang eskwelahan at Kapuso Village ng GMA Kapuso Foundation sa Iligan City na hinagupit noon ng Bagyong Sendong. Ito rin ang nagbigay sa kanya ng oportunidad para magkaroon siya ng regular na trabaho sa mga proyekto ng Kapuso Foundation. Kabilang sa mga proyekto ni Erwin, ang Kapuso Tulay para sa Kaunlaran sa Camarines Sur noong 2017 na naging tulay rin para makilala niya ang kanyang partner.
Bukod sa sahod ko, nakakatulong din ako sa ibang tao, lalo sa mga kabataan ngayon na nag-aaral at ginagawa namin yung school.
Pero para kay Erwin, higit pa sa kanyang trabaho ang naibigay ng mga Kapuso School, kundi pagtupad sa pangarap ng mga batang gustong makapag-aral. Nasa probinsya ng Rizal ngayon sina Erwin para ayusin ang 5 Kapuso School sa Montalban, Tanay at Pililla na sinalanta ng Bagyong Carina at Enteng.
Sa Virgilio Melendres, yung isang school natin sa Pililla, almost ano na yun, 90%. So dito naman sa Malaya, since kaka-start lang ng ating contractor, so more or less nasa 20% pa lang. Yung sa Tanay naman, yung Don Domingo Memorial Elementary School, malapit na rin yun, mga 8, nasa 70%. And then sa Matagbak naman, ganun din, mga nasa 70%.
Sa susunod na pasukan, may maayos na muling eskwelahan ng mga mag-aaral. Salamat po sa tulong ng ating mga sponsors, partners at donors. At sa mga nais namang makiisa sa aming mga proyekto, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.